What's up mga kadiskarte? Day off tayo sa work. Dito tayo sa farm. Ayan. Tingnan natin mga alaga natin. Ayan yung mga anak nila. Ayan. Ang cute. Ang tatay nga pala niya nila ay full blood Boer. Kaso to nanay, native kung tawagin. Ito naman, itong nanay nito nila, ano to, halo ng Boer tsaka Anglo. Anglo-Nubian. So itong anak nila, ano na to, F one. Tingnan nyo, mas mahaba ang tenga nito kaysa dun sa ano. Ayan. Binili namin tong ano, itong mga kambing na to yung last year. Yung nakuha kong thirteen month pay, binili namin ng kambing. Tapos ngayon oh, almost one year, ayan na, anim na sila. <laughs> Kumain ng ano, sisigla ng mga ano. Yung mga lalaki, baka ibenta namin yan pag yung pwede na iwalay. Titira lang namin yung mga babae. Ito babae lalaki rin anak nito eh. Yung isa babae lalaki rin. Yan. Titira lang namin yung mga babae para papalahi, papalahian pa. Para rumami. Hello. <laughs> No? Ito naman yung mga chickens natin. Mga heritage yan, oh. Ang lalaki na. Mga ilang linggo na lang, mangingitlog na yung mga yan. Tapos dadagdagan pa namin yan. four hundred heads. Yun. Dito tayo sa farm. Yan ang kubo. Sarap dito mga kadiskarte. Naman, tahimik na tahimik. Yan. Yan ang sideline natin. Kasi hindi pwedeng asa lang tayo sa sweldo. Kailangan meron tayong extra income. May business tayo. Yan. Oh, nakakain na rin pala to. <laughs> Isang linggo pa lang yata to. Hanggang sa muli mga kadiskarte.